Ayan. So, yan, kakahatid ko lang sa mga pamangkin ko tsaka kapatid ko sa bahay namin dati. Ay, bahay nila ngayon, tinitiran ko dati. Yan, so susundo naman ako kay Mrs. ngayon sa may Quezon Ave. Kasi out siya ng 5 o'clock, so it's 4:06. So inagahan natin makaalis para kasi maulan ngayon, may pasok na rin kasi, ayoko matraffic. Kasi yung lugar na yan medyo busy, ano yan eh, busy area yung lugar na yan. So ito, drive tayo papunta sa kanya. Dito tayo sa may area ng Barangay San Antonio. Ayan, San Antonio, Quezon City. Matagal akong tumira dito, bago ako nag-asawa, siguro wala bata. Yan, dito ako talagang lumaki. Umalis ako dito 2012, kinasal ako. Lumipat na ako dun sa Project 2 after nun. Hanggang ngayon, dun na ako nakatira. So, itong area namin na ito talaga <laughs> medyo ano to, matindi magbaha dito. Dati siguro kahit yung mga 1980s, 90s, maano dito ang ulan, yung baha dito hindi ganun kalala. Talagang aabutin na siguro ng matinding bagyo muna bago umapaw yung ilog sa amin. Pero ngayon, magsabay lang yung habagat at saka yung bagyo, talagang baha na. At yung baha dito, hindi ganun yung ano, hindi yung basta-basta baha. Talagang last time nung ano nga, yung Karina, second floor ng bahay nabot hanggang bewang. So Basa lahat ng gamit. Hanggang ngayon, nag-recover pa rin sila. September na. Anyway, ganun talaga. Pero nagpaplano na rin mag-move out anytime soon. Naghahanap lang ng matitirahan para safe sila. Kasi hindi na rin suitable kasi yung area para tirahan ng tao. Kasi ano na rin, maraming tao na rin dyan. Congested na rin. And then, yeah, unpredictable na rin kasi yung ano dyan. Unpredictable na rin yung baha sa lugar namin na yan. Like for instance, pag bumaha sa may bandang San Jose del Monte, Bulacan or Bulacan, somewhere dyan, kahit hindi bumaba dito sa Quezon City, tumataas yung ilog. Kasi dyan ang, ito yung catch basin. Yung lugar namin is yung talagang bagsakan ng tubig galing ng Bulacan area. So alam mo yon, nakakatakot dahil hindi lang kailangan, hindi kailangan ng ulan dito sa lugar namin para bumaha. Kahit sa ibang lugar bumabaha. Kahit sa ibang lugar umuulan, bumabaha din pa rin dito sa amin. So, alam mo yun, nakakatakot. Siyempre, yung gamit, nang invest ka ng gamit, nakaka-disappoint pag nasisira at nababaha. So, imbis na ganun, matagal na rin nagtitiis sa baha dyan. Bata pa lang kami. Nung mga 90s, sisimula nang bumaha dyan ng ano, matindi. Maabot na sa loob ng bahay, mga siguro ang pinakamababang naabutan ko dyan na bumaha noon, nung talagang masasabi ko mataas na nung bata pa ako, mga hanggang tuhod yan. Mataas na sa amin yun dati. Pero ngayon, <laughs> hindi lang tuhod, hindi lang dibdib, hindi lang, lampas tao talaga. Kaya nakakatakot. Kaya yan. Share ko lang din sa inyo para at least alam ninyo na yung mga lugar dito sa Quezon City is may mga lugar talaga ngayon na hindi mo naakalang ano, hindi babahain, pero ngayon talaga it's because of, alam mo na, yung mga infrastructure. May mga advantages and mas marami yung disadvantages. Kung merong magandang ginagawa para ma-ease yung traffic or development ng mga lugar, eh, mas malaki yung ano, mas malaki yung disadvantage. I'm not saying na pangit yung project, it's just that, alam mo yon, para magkaroon ng development o para magkaroon ng magandang kalabasan yung proyekto, kailangan may mag-suffer. Gaya nung, ito lang, sample ko lang, ito pinag-usapan din naman natin. Yung Araneta Avenue na yan, nung hindi pa tinatayo yung Skyway dyan, may ilog sa gitna niyan. Magmula dito sa may malapit sa amin, hanggang doon sa dulo ng Quezon Avenue, may ilog dyan nasa gitna.
So yun ang dinadaanan ng ilog, ng tubig galing sa amin, lumalabas dyan. And then yung ibang lugar din, galing dito sa taas, dito sa may bandang Masambong, Paltok, diyan bumabagsak. Yung tinayo yung Skyway, yung gitna na yon, kung mapapansin ninyo, may portion na lang doon na litaw yung ilog, pero karamihan doon, wala na, tinambakan na. Ginawa na ng poste sa gitna ng ilog mismo. So, natambakan yung ilog. Unfortunately, yung ganong klaseng development is na wala yung daanan ng tubig. Or nandun pa rin yung daanan ng tubig, pero dahil may obstruction dun sa may daluyan ng tubig, so mabagal mag-reside yung tubig o bumaba. It will take hours bago mangyari yun. Kaya dati, mauna mo nang babaha ang Araneta Avenue bago kami bahain. Pero ngayon baliktad, binabaha na kami sabay ng baha ng Araneta. Tapos ang bagal ng baba ng tubig sa amin is because nga doon sa ganong klase ng ganong klaseng tinayo na obstruction doon sa gitna ng ilog. Yun ang nangyayari sa kanila. So, yun ang mga disadvantages ng mga infrastructure na ginagawa. Well, unfortunately, hindi natin pwede nang anuhin yan, sirain yan dahil alam mo na, marami na nakikinabang sa Skyway. It's just that marami nagsasuffer din. Marami din ang mga resident na tao nakatira sa paligid ng ilog na malaki ang role ng Araneta Avenue na yan. Dito sa aming mga nakatira dito o yung mga tao dito sa may area na to, dito sa side na to. Yan. Ito, ilog to, judge sa itong malapit sa ano. Maapaw tong ilog na to. Hanggang Quezon Avenue. Mapapansin niyo nung kanina, umabot ang baha, umapaw ang Quezon Avenue, di ba? Lumubog ang Quezon Ave. Bandang dyan sa may Santo Domingo is because wala na mapuntahan kasi yung tubig. Sobrang ano na, sobrang dami na nung bumabagsak na tubig sa iba't ibang lugar. Wala nang pinupuntahan. So, ayan na, wala na. So, dito tayo ngayon sa I call it Roosevelt. Tapos corner ng Quezon Avenue. Ito yung nasa kaliwa natin dito. Ito yung dating Pantranco, which is now a Fisher Mall na siya. So, fairness, medyo maluwag-luwag yung traffic ngayon dito sa Quezon Ave. Wala pa kasing ano, labasan ng tao. Opisina, wala pa. Maaga pa. Maya-maya siguro mga around 4:30 bago mag 5.
Pasok tayo ng underpass. Yan. Saka isa pa nung na ano tong ano, nung nagawa itong underpass na to ng Quezon Avenue, yan, talaga nang nag-iba yung kondisyon ng baha sa amin, no? Pataas ng pataas. So, ayun, ganun talaga. So dito na tayo sa may Santo Domingo Church. Yan, dito sa may kanan siya. So dito grabe rin ang baha dito sa lugar na to. Yan, dun sa likod niyan, sa likod ng simbahan na yan, talagang mataas na rin. Hindi na rin biro. Nakakatakot na rin. So pagka nag-drive kayo dito sa Quezon Avenue, pagka bago kayo dito, do not stay on the right side. Ay, on the left side, sorry, on the left side. Kasi dito may mga U-turn slot dito. Gaya dito, ayan. May U-turn slot dyan. So pag dito ka pumesto sa kaliwa at naabutan ka ng yung U-turn doon, so ma-obstruct ka. So dito ka lang sa lane na to at saka sa inner lane dito sa kabila. Huwag kang pupunta sa outer lane dito sa left. So kailangan kabisaduhin mo yung mga U-turn slot dito kasi yan yung mga cause ng traffic, gaya ng ganyan. Madidelay ka talaga dyan pagka ano ka, yung hindi ka sanay. So babalik ka sa isang lane. Okay. Pag clear na, saka ka pumunta sa kaliwa. Diba? So tayo, may isa pang U-turn slot dyan para pang Banawe. So dito pa lang, pupwesto na tayo dito sa kaliwa. Yan. Kasi malayo na yung U-turn slot dun sa kabila. Eh, mabibitin tayo dun sa U-turn slot dun. Ito na yung Banawe. Bilihan ng mga pyesa ng mga sasakyan. So, ayan din naman, di ba? Lumabas siya kasi U-turn slot to natin, pabalik. So, lalabas ka dapat nung kung hindi ka kag-U-turn, sa kaliwa ka. Ay, sa kanan ka para diretso ka ng Welcome Rotonda, andyan lang Welcome Rotonda.
Lubak. Gawa ng ulan. Sisira na yung asfalto. So papasok tayo ng Banawe. Kasi ikot ako eh. Alanganin kasi yung pwesto ng opisina. Eh walang U-turn slot doon sa kabila. Dito na lang tayo. Ikot lang ako. Lalalim ng mga lubak dito. <laughs> So dito yung usually mga lugar na binibilang ko ng piyesa nitong ating Starex, mga genuine parts. Mobis, dito yon sa Fronte. Meron isa dito, Asco, yan, dyan ako bumibili. Ng mga hard to find na mga piyesa, dyan, Asco. Yung Fronte, banda ron sa Kabignayan, di na tayo dadaan doon. Pero dyan ako usually bumibili ng mga gamit, mga piyesa. Then, pasok tayo ng Caliraya. Ikot na lang tayo. So dito, sa Banawe, syempre, ingat ka lang pagka bibili ka ng mga piyesa dito. Mas maganda kung bago ka pumunta dito, bago ka bumili ng piyesa, make sure na alam mo yung pupuntahan mo kasi mahirap dito pagka bumibili ka ng piyesa doon sa mga tao-tao lang. Hindi ko naman sinasabing lahat, kaya lang may mga instant kasi na baka mamaya mapunta sa'yo is mga defective o kaya pinagpalitan lang din ng ibang tao. So alam mo yun, mahirap na.
Yan. Yan. So dito bumaba rin dito. Bumaha nung nakaraan dito nung kanina sa lugar na to. Wala alam kung gaano kataas, pero naabot na rin itong lugar na to. Nakakalungkot kasi hindi naman dating mga binabaha itong mga lugar na to. Kasi tingnan mo yung mga klase ng bahay dito, oh. Ang lalaki ng bahay dito. Parang ka nasa West Triangle, sa laki ng mga bahay. Tapos binabaha lang pala. Ngayon binabaha na. Nakakahinayang. Kaya may mga ganitong lugar, nagbebenta na ng bahay, lumilipat na ng ibang lugar. So kaya malapit na tayo sa opisina. Kaya antay na lang ako. So around 4:18 na ng hapon. Yeah. So labas niya is 5 o'clock. Agahan na natin yung pag-ano natin. Agahan na natin yung pagsunod para hindi tayo ma-atrasado. Yan. Yan, so malapit na ako. So hanggang dito lang yung video natin. So stay tuned na lang kayo sa susunod nating POV driving using our Starex. So again, don't forget to subscribe, like, share, and comment down below regarding sa video ngayong araw na to. Yan, sana nag-enjoy kayo. So peace out and drive safe mga kapatid. Bye!